Let's eat!
Gini mo?
Maayong adlaw kaninyong tanan. Ngayon ay kakain ulit tayo at syempre marami na naman mabubuwisit dyan kasi yung vlog ko puro na naman kain. Kakain tayo ngayon ng saging na paborito namin dito sa probinsya. Mga Bisaya talaga ang saging. Ito talaga ang paborito namin merienda. At syempre, hindi magiging masarap ang saging pag wala ang ginamos. At itong ginamos ito ay gawa ko nga na ginamos. O, di ba? Ang linis-linis niyan, guys, kasi ako lang ang gumawa niyan. O, di ba? Ang bango-bango niyan kasi it's been fermented for 1 week. O, English yan. So, habang nire-ready natin ang ating mga pangluto ng ginamos, kakain muna natin itong salad na ginawa ni Bating. Sarap ng kain ko ng salad na to kasi simula nung November hanggang ngayon hindi pa ako makain ng salad kasi ang daming fiesta. Hindi kami makain ng salad kasi busog na busog kami. So, kakain muna tayo ng salad. Ang sarap talaga. So, dumating na nga ang mga panakot o ang ating sangkap para sa ating ginamos dahil magigisa si Jigjag. Ito yung ating kamatis. Siyempre, meron tayong sibuyas, meron tayong bawang at sibuyas dahunan. At siyempre, hindi tayo magluluto lang ng ginamos, kundi maglalasa lang tayo. Meron din tayong nalasahan lang o sa Bisaya ay tinunuan lang na kung saan ang ginamos ay lalagyan na natin siya nitong suha or dayap sa Tagalog yata at susukaan lang siya. So ito na yung mga kamatis, ito na yung sibuyas. Tapos, ilalagay natin yung ating masarap na ginamos. Alam niyo, masarap talaga sa ginamos pag marumi. Mas marumi, mas masarap. <laughs> So ito naman ang ating suha na hindi ko alam kung anong tawag din sa inyo. Dayap daw yata. Basta ang bango-bango nitong suha na to or lime or basta para siyang kalamansi pero mas mabango talaga siya. Parang may lisa-lisa. At lagyan natin siya ng suka to blend the saltiness. O, di ba? At syempre kami mga Bisaya or lahat naman tayo mahilig talagang kumain ng maanghang. Hindi naman lahat pero masarap talagang kumain ng ginamos na may maanghang na sili. So dalawang klase nga ating sausawan ngayon. Itong ginamos na hilaw at syempre yung ginisang ginamos. Ito na nga ang saging na niluto ni Ewan na kung saan napakasarap talaga nitong saging na to. Salamat ka pala sa batch nila ni Mama. Sila yata nagdala nito. Hindi na niluto, so kami ang nagluto. Ready na ang ating saging. Kailangan lang siyang hiwaan. Pag nagluto ka ng saging, kailangan nyo po siyang kusnutin or kurutin po para lumabas yung kanyang hangin at hindi malata. So, igigisa na po ni Jigjag. Napakaraming mantika. Ganyan po talaga pag nagluto ng bagoong, kailangan lumulutang sa mantika. Kasi ang sarap talaga pag lumulutang sa mantika. Pag nagsawsaw ka niyan mamaya. Tikman niyo po. Ilagay natin yung sibuyas tsaka yung bawang and then papulahin lang natin siya ng papulahin para naman hindi masyadong dry. <laughs> O, hindi masyadong dry. Para maluto ang ating sangkap. Shoutout ka pala kay Jigjag na kung saan siya ang nagluluto. Dahil paborito talaga niya gumawa ako ng ginamos. Lagi yan siya nagdadala sa kanila pag nagagawa ako ng ginamos. So, mapula-pula na, nilagay na natin ang kamatis. Hindi, mas masarap talaga yung kamatis na pulang-pula talaga, yung ripe na ripe talaga kasi mas masarap yung latang kamatis na kulay yellow, kulay pula. Hindi kagaya ng kulay yellow na yan, medyo matigas-tigas yung variety na kamatis na yan kasi hindi pa masyadong luto. At ilalagay natin ang ating ginamos or ang bagoong isda na tinatawag. So ayan na, antayin na lang natin siya na kumulo ng kumulo hanggang sa malata yung kamatis, kung anong gusto nyong lata niyan, kung anong gusto nyong luto niyan. Basta masarap na yan siya pag naluto kasi kinakain nga yan ng hilaw, di ba? So lalagyan lang siya ng pampalasang Magic Sarap kasi alam niyo na, dumidepensa lang tayo sa Magic Sarap para mas masarap ang luto. At lagyan natin siya ng sibuyas, dahon, or cilantro, or onion leeks. Hindi ko alam kung anong tawag niyan sa English. Tapos, halu-haluin lang natin siya, di ba? I-mix-mix lang natin siya. Tapos, ayan, nakakain na tayo. Tara, kain natin ng saging.
Ayan na si Jigjag.
Good luck sa inyo.
Na-serve na niya ang Ito sa akin yung ano.
Maglaway kayo. <laughs>
Ang kay Jigjag, be.
Unsa ni gabi ini?
Ngayon, tanghali. Iba talaga pag ano.
Ginagamit kong sukli ni Gwen og 1.5.
Ha?
1.5 yung gisukli sa kuha.
Ne?
Gwen.
Si Gwen.
Kaliko ni Ana. Katong 1,000 gihatag ko sa kuan. Ya, maraming gutom ba to? No?
Palaging gutom.
Sa oh, sa inyo siya.
Sarap talaga pagkain ng pag ginamos na alam mo ikaw gumawa kasi.
Imo aning gini mo?
Bango ng suha.